Ah.
Experience nimo.
Actually, makaingon ko na mga experiences nako kadtong college ko was ano kanang kanang happy kay siya, tapos memorable jud kay siya. Labi na kanang ang pinaka lingawan ako sa tanan kanagong ano part kanang mag Christmas party, kauban ng mga scholars, mga scholars ni Nograles, tapos naa pa juy mga mga prizes. So kana kanang ganahan kayo ko kay syempre kanang makigmingle ka sa imong mga ano. Tapos when it comes sa ano sa school, just like sa giingon ni Dulce, di, mga requirements kana it's it's very kanang kanang helpful kaayo siya kay sa kana na mga requirements kanang makakos siya na maka-learn gani na mahimong diligent ang isa ka estudyante para makakuha jud og kanang kanang fair na grade. That's it.
Daghan kay salamat sa mga awardees of University of Southeastern Philippines. Ug ibalik nato karon kay Kuya Aljon.
Yes, thank you, Mai.
Pero una, una ta magpadayon atong siyempre tagaan nato silang panahon na magpaila-ila sa ilang kaugalingon unya unsa nga course sila ni graduate og isulti lang pod na pasigarbo na cum laude ana di so para para di ba para mahibaw-an gyud sa atong tanang mga nagtan-aw na kini sila they really work hard and they deserve this the awards that they got, no, kay dili lalim, dili sayon mahimong cum laude, di ba, sa usa ka university, labi na ang University of Southeastern Philippines.
Kong. Yes. Mm. Yeah. Mm. Tinuod na, Kong.
So tagaan nato, nato sila higayon, isa-isa ho nato sila magpaila-ila silang kaugalingon and then uh, isulti ang course kung diin ka ni graduate, kung asa ka ni graduate nga course, and then isulti pod na cum laude. Uh.
So maayong adlaw sa tanan, ako diay si Megan Daryl S. Narcico, graduate of Bachelor of Elementary Education ug nakakuha nga award as cum laude. Thank you.
Um, hello, maayong adlaw sa tanan. Ako diay si Mayvel Tajonera and I'm a graduate of University of Southeastern Philippines with a course with a course na Bachelor of Elementary Education. Actually, classmate mi ni Megan and nakakuha pod sa award na cum laude.
Hi, ako si Dulce Marie A. Martinez. Akong course kay B S Ed, Secondary Education, major in English. Tapos, kato pod, para sa ilaha, cum laude pod ko.
Yes, cum laude sad ko. Di ba? <laughs> Ako si Carla Cristina Colares, taga Barangay one A. And ano, classmate mi, B S Ed English.
Okay, salamat. Um, ako diay si Harris I. Sevillano. Um, B S Ed English pod and then graduate pod as cum laude.
Um, sama ni Dulce, Carla ug Harris, cum laude ko, Joyce Duhay Lungsod, B S Ed English.
Okay, salamat. So, John?
Yes, Kong. Mao to'y kuan kong.
<laughs>
Ah, kabahin to sila sa gitawag nato nga four ninety-eight ka mga scholar nga mi-graduate karong tuiga, no? four ninety-eight ang nga mi-graduate karon and then mga cum laude ang ato nga bisita karon. Nya simple lang kayo nga mga tao pero tan-aw nimo mga cum laude ha.
Mm, mga bright ning tanan.
Oh.
Actually, ang tanang mga scholar nato mga bright man. In fact, pagsugod ani two thousand one, um pare second semester of two thousand one, two thousand two nagsugod ang idea ng Oplan Kaalam, nagsugod mi, we started with only thirty-seven scholars.
Mm.
So sa thirty-seven, dito dako, di dako syempre sa pagsugod pa lamang, syempre gamay ka na.
Mm.
And then uh, as we went along every year, among ginakampanya na mo appeal sa scholarship sa scholarship sa Oplan Kaalam. So from two thousand one, every year nagadaghan nagadaghan. So every year po nagadaghan po ang atong mga graduates. So so far kini four hundred ninety-eight ang ni-graduate sa college, uh, both sa U S E P and sa U P. So wala pa nato ma-appeal diha sa ihap ang katong ni-graduate sa mga private. Kay naa man pud tay scholarship sa private uh, pinaagi sa atong scholarship uh, in tie-up with the Commission on Higher Education and CHED para kini sa mga private universities.
Yes. Mm.
So pagsugod aning scholarship, nagsugod gyud mi sa U S E P. Kasi ang U S E P mao kini ang state university na nahimutang sa District one. And uh, gikan didto nag mao lagi na medyo nag uh, nagkaroon og demand for the scholarship, and then ang uban naman pod na dili taga U S E P, mao kini sila karon nihangyo kung pwede pod sila matabangan sa ilang pag-eskwela. So dira ta naka-idea na naatay pwedeng i-tie up sa Commission on Higher Education na makahatag kitag financial assistance. So naa pod tay na dito na medyo nabuo ang uh, CHED scholarship program nato para sa mga nag-eskwela sa U I C, sa Ateneo, sa Brokenshire, sa Davao Doc, sa Holy Cross, sa San Pedro, sa ubang pa mga private colleges.
Mm.
Then gikan dito uh, sa CHED scholarship nato, syempre nisabay pod ang scholarship nato sa TESDA. Kay dili man puros mga college ang atong ginatabangan, gusto pod nato makatabang sa katong nagakuha vocational like technical education.
Yes, tinuod na. Mm.
So naa man pud tay mga mga short courses sa technical vocational, naa pod tay scholarship na pinaagi sa TESDA, nagasuporta pod ta sa ilang mga vocational uh, courses, uh, sa pagpaeskwela sa vocational courses. So dito na, no, naa na U S E P, naa na CHED, naa na TESDA. Karon um, nakita pod namo na naa poy usa ka state university diri sa Davao City pero wala sa first district. Tuwa dito sa Mintal, sa University of the Philippines, Mindanao Campus.
Mm. Yes.
Now, um, nakita pod namo dito sa U P Mintal na duna po'y mga taga first district na nag-eskwela dito. So, mao lagi kana um, giadtuan namo ang U P, And then nakita namo na naipipila ka mga estudyante na gikan sa first district na dito nag-eskwela sa U P. So nagtaya pud mi sa U P.
Mm.
So karon mao kana ang scholarship nato sa U S E P, napod sa CHED, napod sa TESDA niya karon sa University of the Philippines sa Mintal Campus. So and then uh, because of that, mao lagi kana um, dili mapugnan na daghan na nag-apply sa atong scholarship. So mao kini karon, so every year nagadaghan ang atong mga scholars. Ang four hundred ninety-eight apil lang diha ang U P and U S E P. Wala pa nato maihap ang taga CHED ug sa TESDA.
Mao na ay equal opportunity kong no nga kung dili sila gusto upat ka tuig nga kurso na technical vocational pinagi sa TESDA ug ang katong mga private pod nga mga technical vocational school nga accredited sa TESDA pwede pod gihapon didto.
Yes, correct.
Mm.
Kaya dili man tanan gusto sa college, no? Gusto sila short course lang niya, makatrabaho na dayon.
Mm.
So dito nato gisulod ang scholarship po nato sa TESDA.
Yes. Gwapo nga programa mga kaigsuonan, nakita ninyo daghan ang nakabenepisyo tungod kay uh, open kayo ni alang sa mga kaigsuonan. Basta interesado ka lang mo eskwela. Ang tanan nga mga pultahan dinhi, ang tanan nga mga ganghaan, giabrihan na para lang makatungha gyud ang tao bisan og lisod ang imong pamilya kay naa ang opisina ni Congressman Karlo Nograles. Uh, thank you Kong May ug sa ato ang mga bagong professional diri nga side. Karon ato apong tagaag time nga mahinabi or ma-interview niya ang ato ang mga lain pang mga cum laude pod gikan sa U P o gikan sa U S E P. Uh, Quincy?
Uh, maayong uh, adlaw sa tanan. Ako si Quincy Jane Fudalan. Ako usa ka uh, scholar pod ni Congressman Karlo Nograles. Ug mao kini atong mga kauban ng scholars. Uh, sila adunay uh, honors with honors. Sama ani akong kauban diri karon si Miss Jedi. Siya usa ka magna cum laude.
Mhm.
Tapos kini siya uh, siya ang pinakataas, uh, aduna siya ay general weighted average. So ipaila-ila nato sila ang matag usa sa ilaha. So karon ihatag na nako kay Miss Jedi.
Ako diay si Exegesis Jedidia Ibarle or Jedi uh, from University of the Philippines, Mindanao, and I graduated B S Agribusiness Economics, magna cum laude po.
Maayong adlaw, ah, ako si Dairas de la Cruz, graduate sa Bachelor of Arts in English, major in Language, um, um, cum laude.
Um, maayong adlaw sa tanan, ako diay si Matthew Mark D. Obregon, a fresh graduate of Bachelor of Arts in English, major in Language, also as I graduated as cum laude.
Maayong adlaw sa tanan, ako diay si Jemarie Gumban. I received my Bachelor of Arts degree in English, major in Language sa University of Southeastern Philippines, cum laude pod.
Isa ka mabugnaw na buntag sa tanan. Ako diay si Riza May Palen, taga Barangay seventeen B. I graduated Bachelor of Science in Economics and awarded as cum laude ng School of Applied Economics.
Maayong buntag pud sa tanan. Ako si Karen Rachel J. San Pablo and I graduated with a degree in Bachelor of Science in Computer Science from the University of the Philippines, Mindanao, cum laude.
So, uh, sa tanan no, tan-aw na to kay sila jud mga bright kaayo ang kani jung <laughs> Nograles na scholar, dili lang ni siya para sa uba, sa mga laing mga kabatan-unan kani kay sila naningkamot jud para sa ilang kaugalingon ug para sa ilang pamilya. So kini ha, tagaan ta mo tag isa-isa ka question. So para sa imo Jedi, kay ikaw man jud ang star of the day. <laughs> um Kay akong pangutana, as a fresh graduate of Nograles Scholar, uh, unsa ang imong ambisyon sa imong kinabuhi karon nakahuman na ka sa imong pag-eskwela?
Um, as of now, I'm really planning to work in U P as a teacher and researcher since nag-offer man pud sila. So grab na lang pud ang opportunity na, na maka-work dito og murag way na lang pud siya of paying back of what the country has provided for me. Ano siya?
So, uh, unsa imong mga experience sa imong mga experience nimo na dili nimo makalimtan?
Sa Nograles Scholarship. Uh, s- ang ako first batch ko sa sa mga scholars kay nag-start sa U P, second year ko, second sem. So, pagkabalo na ako na na masulod mi sa sa scholarship, syempre lipay kay pud akong parents kay mabawasan pud ang ilang burden sa pagpaskwela considering na three hundred percent ang increase sa amo ang batch sa sa tuition. So, uh, um, ang experience gud kay memorable gud, gud pud siya tanan kay di ba every mga sem break, summer, nagakita-kita gud pud ang mga scholars, di ba? So, uh, naa poy ma-learn sa from the activities dito.
So, ang sunod na to pangutan-on si Matthew. Uh, Matthew, uh, if ever, <laughs> Matthew, if ever na uh, wala kining programa ni Congressman Karlo Nograles, uh, sa imuhang tan-aw, asa man ka karon ug uh, unsa naman ka karon?
Unsa tao gyapon ko akong pagtan-aw sa akong kaugalingon. Siguro kung wala ning Nograles Scholarship, makapadayon gyapon ko sa akong pagskwela, pero dili siguro ani kadali kung unsa man ang gihatag na mga benepisyo sa Nograles Scholarship. Kahit nung sa una, tong pag-graduate na ko high school, di man mi ana kaadunahan, pait ang kinabuhi, di ba? Manlahi pa jud ko, pait ang kinabuhi man akong papa jud anang ngitag pamaagi para makapag-eskwela ko. Dako kong pasalamat kay murag pinaabtik na tagak sa langit ning Oplan Kaalam. Uman nakapadayon ko sa akong pag-eskwela ug karon nakagraduate ko din, nakagraduate pa jud ko with honor man. Dako kay akong pasalamat kay nakahuman ming tanan ug nakahuman pug ko. Mao to siya.
Uh, so, Darius, uh, same lang gihapon ang question sa imuha, no?
<laughs> Ang question nako, no, if ever na if ever kung wala kining Oplan Kaalam ni Congressman Karlo Nograles, sa imong tan-aw makasigahod kaya ka sa imong pag-eskwela?
Um, um, sa tan-aw nako, uh, makaskwela ko pero dili pud in-ani pud ka kadali, inani inani ka sayon kay um, ang ang scholarship kay um, dako kay tabang sa akong pe, sa akong pamilya. Makaskwela pud ang dili lang ako makaskwela, pati pud ang akong mga igsuon. Mao to siya.
Uh, unsa man imong mga ex, uh, experience na dili nimo malimtan sa imong pag-eskwela or sa ano mga programs sa imong giatanan?
Ah, so sa mga experiences, um um kanang <laughs> um bibo gyud kay kanang uh, kanang Christmas party. <laughs> Christmas party na pud. O na Christmas party kay um makamingle-mingle ka sa kapwa nimo Nograles scholars, daghan kay ma friends, ma-meet nimo um from different courses, naa pod sa from different schools nga mga scholars ni Congressman Nograles. Mao to siya.
Uh, so salamat kaayo, no. Uh, Jamari, ang akong pangutana sa imuha, no, as a fresh graduate tapos with honor pa jud ka. Ah, uh, unsa ang imong ambisyon sa imong kinabuhi og syempre as a scholar ni Congressman Karlo Nograles na angay jud nimong maipahambog dili lang sa imong sarili kundi sa uh, sa tibuok uh, dis, unang distrito, unsa man imong masulti?
Um, since nag-graduate man ko sa A B English, kanang gusto jud nako magtudlo sa labi na kung map, map, mapalaran sa amo ang sariling school sa U S E P or bisan unsa lang, basta ma- matry na kog practice ang akong profession gud sa ako ang field sa language. So gusto pod nako i-impart kung unsa akong mga nahibal-an sa akong mga estudyante, not only intellectually but for making them um, moral graduates. Kato lang siguro.
Unsa imong mga experience na dili nimo makalimtan?
Um, ik- kung experiences lang ang hisgutan, grabe kadaghan sa U S E P. Dili lang siya ingon nadaghan kun dili memorable pod kaayo siya kay kanang kanang mga bonding nimo sa mga classmates, kanang kay dili lang siya about sa kalipay or lingaw-lingaw, kun dili in every experience naa kay makat-unan na kanang magamit nimo in developing your whole self.
Uh, so daghang salamat. So kay Riza naman pud ta. So Riza, as same question, unsa imong masulti bahin ani akong pangutana?
Uh, regarding sa ambition, actually I am planning now to.